Hi guys! Good morning po sa inyo. Guys, ito ay disclaimer. Pinag-uusapan lang po natin ito para mapaalalahanan o ma-remind natin yung mga kasama natin nakalimot sa proseso kung paano maging driver. Ito guys, yung ating episode 7 about ang mga kautusan sa lahat ng drivers. Na guys, babasahin natin yung batas ng LTO under ng Republic Act 4136 under Section 19 guys, na sinasabi doon, kung makikita nyo dyan guys sa baba, yan, screenshot natin yung Section 19 na sinasabi no one can drive the motor vehicles or vehicles without license. Diba? Kaya sabi na bago tayo mag-drive ng motor o sasakyan ay meron po tayong hawak-hawak na lisensya na galing kay LTO. At kinumply po natin yung mga requirements ni LTO. Yun po yun. Hindi basta-basta na marunong ka mag-drive, magdadrive mo po tayo. Hindi po, mali po yun. Eh, anin na natin yung tama. Yun po yung sundin natin. Kung may nakikita tayo dyan na nag-drive, huwag po natin gayahin. I-ano natin yung proseso. Anuhin natin guys. Panoorin po ang video. Maraming